Ayan. Fade fade lang guys, ha. Kaka ano na dyan. Diba guys? Parang nasa wild lang.
So ayun, paalam na, lobat na ako.
Semento? So, what's up? Welcome to Kiko TV. So, <laughs> ngayon ay check natin ang ating mga gagamba. So, ayan. So, today ay papaliguan natin ang ating mga gagamba, no? Ayan, maliligo sila for today's video. Pero bago yon, hanapin muna natin ang aking mga gagamba. So, ito. Ayan. Tapos, so yun, hanapin natin yung isang gagamba rito. Ayan siya. Ayan. Kunin natin. Ayan. Ayan. Laki oh. Ming! Tara, Ming, tara, Ming. Sama kami, tara. Ayan. Tara, Ming.
Yun, sama-sama si Mami, no? Yun.
Tayo magpapa
Ming!
kawala ng mga gagamba. At dito tayo magpapaligo. Yan si Ming, ang kulit oh.
Grabe yung laki nito, oh.
So ayan na. Saan? Yan.
Ito, oh.
Oo.
May katawan pa. Hmm?
So ayan.
Tignan niyo mo, Ming, ah.
Ay, plastic.
Tanggalin natin itong mga
Ayun ang itlog.
tirang worm.
Ayun guys, ang laki rin na ito. Haba ng galamay oh. Grabe.
Grabe, ang kapal.
Ayun.
Grabe yung kapal nito, guys. Hmm? Hmm?
Baka biglang mag-anuhan yung mga yan.
Dito siya kasi bagong panganak siya eh, sa malunggay.
Ayan,
Yan, dahil bagong panganak siya.
malunggay, malunggay. So, kunin naman natin yung iba. Ito. Si Panotchi.
Yun guys, oh.
Grabe din to.
Ito naman guys, di siya ganun kahaba yung galamay niya, pero grabe yun guys, makipaglaban.
Ang santol, hindi pa hinog.
Santulin yung tsura, no.
Guys, ito na yung sa akin, oh.
Ito yung kanya guys, oh.
Grabe, guys.
Grabe, laki na ano, galamay.
Pero hindi siya kumakain. Hindi ko talaga alam kung bakit. Ilang beses ko na to tinry.
Laki guys, oh. Katawan pa lang, oh. Grabe. Laki guys.
Grabe, pak. Nagpakitang gilas pa. Nagpakitang gilas pa ang aking gagamba. Mukha din siyang santol eh. Dito na lang siya pero, ay hindi. Marami na dito.
Yun sa sili.
Sa sile. Ito ba yung sile? Meron pa pala dito.
Oh, yung dalawa ko.
Ito yung tig 40 noon.
Oo. Yun na.
Pak.
So sa pagpapaligo ng gagamba guys, huwag yung sobra-sobrang daming spray ng spray na ano, no. So yung ano lang, fade-fade lang, no. Slight-slight lang. Yung mabasa lang sila, no. Huwag yung grabing pagpapaano talaga. So yun, simulan na natin guys, pagpaligo sa kanila. So yun guys, sa pagpapaligo nga pala guys, pwedeng ano lang to, once a week lang to. Isang beses sa isang linggo guys, ah. Ayan. Yan. Ayan, okay na yan. Tapos ito naman, si Panot, no. Ayan. Fade-fade lang guys, no. So yun guys, siya guys sa ilalim. So yun, silipin natin siya. Ayan siya guys, ayan. Ganyan ang pagkakalapat niya. So yun guys, dito muna ako at maghihintay ako. So mga ilang minutes or 1 hour, no, natin silang babantayan. So ayun. Sana hindi sila lumayo, no. At baka mawala. Kasi di ba mga gagamba minsan lumalayo-layo yan. Ayan. So yun guys, matutulog muna tayo dito sa ating spot. Ayan. Habang naghihintay tayo sa kanila. Ayan, higa-higa muna tayo rito.
So yun guys, it's 10 na, no? 10 a.m. So ayun, kunin na natin sila. So ayun. Ala, parang nawala. Parang may nawalang gagamba guys. So ito yung dilaw natin. Yung isa na, ito. Akala ko nawala na. Yung lalagyan nila, lalagyan natin ng tagi-isang mga dahon guys. Ayan. Isang mga dahon. Ayan, para meron silang hide. So kunin natin itong kulay dilaw. Ayan. Kita nyo guys, di ba lumiksi sila. Ayan. Ayan. So dalhin na natin lahat, no? Buti meron tayong mga dahon ng santol, no? So yung dahon ng santol ay maganda rin talagang pang-hide nila. Pero hindi tayo pwede kumuha ng marami kasi baka maubos yung dahon ng santol natin. Ayan. Your turn. Ikaw naman. Ayan. Ayan. So yun guys, ito na matatapos ang ating video. So this is Kiko TV. So ayun, kita-kits sa mga next vlog. So mga kapaangat, kita-kits sa taas. Let's go.